Hawak niya ang termination letter ko, nakangisi. Si Mister David Sandoval, ang boss kong hari-hayan dito sa departamento. Akala niya, ito na ang katapusan ko. Ang rurok ng kanyang mga palihim na paninira. Isang ngiting demonyo ang gumuhit sa kanyang mga labi. Naghihintay ng aking pag-iya, ng aking pagmamakaawa. Pero isang maliit, halos hindi mahahalata, na ngiti lang ang isinukli ko. Isang ngiting alam kong mas nakakakilabot kaysa sa anumang pagsigaw. Dahil lang hindi niya alam, ang pirma ko lang din ang kailangan para siya naman ang mawalan ng lahat. Ang kumpanyang ito, hindi niya alam na sa mga kamay ko umiikot ang tunay na kapangyarihan dito. Ngayon, malalaman niya. "Pinapatawag mo raw ako, Mister Sandoval." Ang tanong ko, ang boses ko'y sinadya kong maging kalmado, tila walang kamalay-malay sa nagbabadyang unos. Nakatayo ako sa harap ng kanyang malaking mahogany desk. Ang lamig mula sa aircon ay tila ba dumadantay lang sa aking balat, hindi tumatagos. "Clara, maupo ka," anya, ikinumpas ang kamay sa silyang nasa harap niya. Ang boses ay may halong pekeng pakikiramay. May isang folder na nakapatong sa mesa, at alam na alam ko na ang laman yon. Ilang buwan ko na rin itong pinaghandaan, bawat galaw niya, bawat bulong, bawat patusada. "Mayroon lang tayong kailangang pag-usapan tungkol sa performance mo." Ramdam ko ang pagbintig ng ugat sa aking sentido. Pero ang mukha ko'y nanatiling parang isang payapang lawa. "Sige po, ano po yon?" Binuksan niya ang folder, may formalidad pa siyang nalalaman. "Well, Clara, pagkatapos ng masusing pagsusuri, at sa kapakanan na rin ng kumpanya, napagdesisyonan namin na it's time for us to part ways." Inilahad niya sa akin ang papel. "Termination. Effective immediately." Ang ngisi niya, lalong lumapad, tila ba lasing sa tagumpay. Akala niya, tapos na ang laban. Ang hindi niya alam, ngayon palang magsisimula ang totoong palabas. Ako si Clara Alcantara. Sa mata ng marami, lalo na rito sa corporate world, isa lang akong babae na biniyayaan ng itsura. Madalas, ang gandang ito ang una nilang napapansin, at madalas din, dito na nagtatapos ang kanilang pagkilala sa akin. "Maganda ka, Clara," iyan ang lagi kong naririnig, na para bang iyon na ang pinakamalaking ambag ko sa mundo. Hindi nila alam, ang itsurang ito ay baluti ko lang minsan. Isang tabing sa likod ng matalas na isip at determinasyong hinubog ng panahon at ng mga pangaral ng yumaong kong lolo. Si Lolo Rafael, isang batikang negosyante. Siya ang nagmulat sa akin sa mundo ng pamumuhunan. "Apo," lagi niyang sinasabi, "ang pera, parang halaman yan.
Itanim mo sa matabang lupa, alagaan mo, at anihin mo ang bunga ng higit pa sa iyong inaasahan. Pero ang pinakamahalagang puhunan ay ang tiwala sa sarili, at ang dunong na walang makakanakaw sa iyo. Ang mga salitang iyon ang naging gabay ko. Kaya naman, bago pa man ako tumuntong sa Innovate Solutions Incorporated bilang isang marketing strategist, mayroon na akong ibang plano. Gamit ang manang iniwan ni Lolo, at sa tulong ng aming pinagkakatiwalaang family investment firm, nagsimula akong tahimik na bumili ng shares ng kumpanya. Nakita ko ang potensyal nito, isang natutulog na higante sa larangan ng teknolohiya at marketing. Bawat sahod ko, may bahaging napupunta sa pagbili pa ng karagdagang shares. Unti-unti, palihim, walang nakakaalam. Sa opisina, ako lang si Clara, ang empleyadong masipag, mabilis matuto, at maganda. Ang buhay ko noon ay paya. Isang maliit na apartment na puno ng libro, paminsan-minsang kape kasama ang ilang tunay na kaibigan, at ang aking trabaho na minahal ko. Naniwala ako na sa Innovate Solutions, mahahasa ang aking kakayahan, makakapag-ambag ako ng mga bagong ideya. Akala ko, sapat na ang galing at dedikasyon. Akala ko, ang propesyonalismo ang mangingibabaw. Pero ang pagpasok ni Mister Sandoval ang siyang gumising sa akin sa isang masakit na katotohanan ng mundo ng korporasyon, na minsan, ang ahas ay nasa tabi mo lang, nag-aabang ng tamang pagkakataon para tumuklaw. Si Mister David Sandoval. Nang una siyang dumating bilang aming bagong department head, may dala siyang aura ng pagiging moderno at approachable. Magaling siyang magsalita, mukhang may alam sa industriya. Sa mga unang linggo, pinupuri niya ang aking mga presentasyon. "Excellent work, Clara. You really have a knack for this," sasabihin niya, na may kasamang ngiting tila aprobado talaga. Pero hindi nagtagal, napansin ko ang ibang tono sa kanyang mga papuri. "Clara, you're not just brilliant, you're also very pleasing to the eyes. That's a good combination." Sasabihin niya yan na may kasamang kindat, o isang tingin na masyadong nagtatagal, lalo na kapag kami lang dalawa. Hindi ko ito pinapansin noong una, iniisip kong baka ganoon lang talaga ang estilo niya. Medyo prangka. Ang unang malaking dagok na talagang nagpamulat sa akin ay nangyari pagkatapos ng isang major campaign na ako ang utak. Dugo't pawis ang ibinuhos ko noon. Halos hindi ako natutulog para lang masiguradong perpekto ang lahat ng detalye. At nagbunga naman, nalampasan namin ang target sales ng twenty percent.
Tuwang-tuwa ang lahat. Pero sa grand presentation sa mga top executive, si M R Sandoval ang bida. "This is a result of my team's collaborative effort under my strategic guidance," anya, habang ipinapaliwanag ang bawat detalye ng campaign na para bang siya mismo ang bumalangkas ng lahat. Ang pangalan ko, nabanggit lang na parang footnote. And of course, with the assistance of team members like Clara. Kinabukasan, kinausap ko siya ng pribado, sa maayos na paraan. "M R Sandoval, I just wanted to clarify my role in the recent campaign. I believe I led it from conceptualization to execution, and I poured a lot of effort into it." Isang ngiting mapagkumbaba, pero may bahid ng pangmamaliit ang isinukli niya. "Clara, Clara, I know you're talented. And very pretty, too. But you're still young. Marami ka pang bigas na kakainin sa corporate world. Don't worry, I'll make sure your efforts are noted." Sabay isang magaan, pero para sa akin ay mabigat, na tapik sa balikat. Doon, naramdaman ko ang lamig. Hindi ito tungkol sa paggabay. Ito ay tungkol sa pagkontrol. Ang kanyang mga salita, ang kanyang mga kilos, parang sinasabing, "Maganda ka, kaya hanggang diyan ka na lang." At doon ko naintindihan na ang laban ko rito ay hindi lang tungkol sa pag-asenso, kundi tungkol din sa pagpapatunay ng aking halaga na higit pa sa nakikita ng mata. Ang ngiti niyang iyon, nagsimula ng magmistulang maskara ng isang kontrabida sa aking kwento. Mula sa insidenteng iyon, ang pakikitungo ni M R Sandoval ay unti-unting naging yelo. Ang mga dating papuri, kahit may halong alinlangan, ay napalitan ng mga patusada at palihim na panggigipit. Nagsimula siyang magbigay sa akin ng mga trabahong malayo sa aking strategic role. Mga data encoding na trabaho ng baguhan, pag-aayos ng mga lumang files na wala namang kinalaman sa mga kasalukuyang proyekto. Kapag tinanong ko kung bakit, ang sagot niya, "Clara, para matuto ka ng basics. Disiplina yan. Disiplina o pang-iinis." Mas alam ko ang sagot. May mga crucial meetings tungkol sa mga proyektong ako dapat ang may hawak. Pero hindi sinasadyang, hindi ako na-inform. Malalaman ko na lang kapag tapos na, kapag may nagtanong kung bakit wala ako. "Ay, pasensya na, Clara. Nakaligtaan ko. Next time," sasabihin niya na may ngiting aso. Pero ang next time na iyon ay hindi dumadating. Lalong lumala ang mga komento niya tungkol sa aking itsura. Pero ngayon, may kasama ng panlalait na nakabalatkayo bilang biro. Isang beses, sa isang team lunch, sinabi niya sa harap ng iba, "Clara, baka naman masyado kang nagpapaganda.
kaya hindi ka makapag-focus sa trabaho mo." Sabay tawa ng lahat, maliban sa akin. Ramdam ko ang pamumula ng aking mukha, hindi sa hiya, kundi sa pigil na galit. Pinapansin niya ang mga maliliit na pagkakamali sa trabaho ko. Isang typo sa isang mahabang report, isang kulay sa presentation na hindi niya gusto, at pinalalaki niya ito sa harap ng team. Samantalang ang mga mas malalaking palpak ng iba, lalo na ni Mark, ang bagong recruit na halatang halata niyang paborito, ay pinapalampas lang niya. Si Mark, na mas bata at wala pang gaanong karanasan, ay biglang nabibigyan ng mga proyektong dapat ay sa akin. Nakikita ko silang dalawa na madalas nagbubulungan, tatawa, tapos ay susulyap sa akin na may kahulugan. Dito na ako nagsimulang maging mas metikuloso. Bawat email na hindi ako sinama, bawat meeting na nakalimutan akong imbitahan, bawat komento niyang nakakababa ng tingin, petsa, oras, mga saksi, lahat ay itinatala ko sa isang maliit na notebook na lagi kong dala. Para akong isang investigador na nag-iipon ng ebidensya. Nararamdaman ko na ang pagka-isolate. Ang dati kong sigla, napapalitan ng bigat sa dibdib tuwing papasok. Ngunit kasabay nito, tumitindi rin ang isang determinasyon sa loob ko. Hindi ako magpapatalo sa ganitong sistema. Hindi ako papayag na tapak-tapakan lang. Ang hindi niya alam, habang siya ay abala sa kanyang maliliit na tagumpay laban sa akin, ako naman ay abala sa pagkaplano ng mas malaki at pangmatagalang hakbang. Ang sitwasyon ay sumadsad pa lalo. May isang napakalaking kliyente na target ng kumpanya. Isang international account na kung makukuha namin ay magiging malaking karangalan at kita para sa Innovate Solutions. Ilang linggo akong nag-research, bumuo ng isang komprehensibong marketing strategy na pinag-aralan ko mula A hanggang Z. Sigurado akong ito ang pinakamagandang plano. Ngunit si Mister Sandoval, tila ba personal na misyon niyang sirain ang bawat ideya ko. Sa mga brainstorming session, kapag ako na ang magsasalita, bago pa man ako makatapos, may puna na agad siya. "Clara, masyado kang idealistiko. Hindi yan tatanggapin ng kliyente. O kaya naman, wala tayong budget para diyan." Tapos, makalipas ang ilang araw, ipipresenta niya, o ni Mark, ang isang ideyang kahawig ng sa akin. May kaunting twist lang, at yon ang kanyang aprobahan at pupurihin. Ang kapal ng mukha, di ba? Para akong naubusan ng pasensya. Pero pinipigilan ko ang sarili ko. Kailangan kong maging mas matalino. Hindi siya tumigil doon. Nakarating sa akin mula sa mga kaibigan ko sa ibang departamento na nagpapakalat siya ng tsismis. Na ako raw ay difficult to work with, palaging may sariling agenda, at hindi marunong makinig sa constructive criticism. Mga salitang sinadya para sirain ang reputasyon ko. Ang sakit pakinggan, dahil alam kong kabaligtaran iyon ng kung sino ako. Para lalo akong mapressure sa major project, binigyan niya ako ng sandamakmak na rush, unrelated tasks. Mga report na kailangan ASAP, mga analysis na walang saysay. Ginawa niya ang lahat para ma-distract ako, para mapagod, para hindi ko maibigay ang best ko sa importanteng proyekto. Alam kong gusto niyang ako ang masisi kapag hindi nakuha ang kliyente. Isang gabi, habang nag-o-overtime ako, napadaan ako sa tapat ng conference room. Bahagyang nakaawang ang pinto. Narinig ko ang boses ni Mister Sandoval, kausap si Mark. "We need to find a solid reason to let Clara go. Her attitude is becoming a problem. We need someone more compliant, like you, Mark." Kasunod noon ay ang mahinang tawanan nilang dalawa. Para akong binuhusan ng malamig na tubig na may yelo. Malinaw na sa akin ang lahat. Hindi na lang ito panggigipit. Plano na talaga niya akong tanggalin. Pero imbes na matakot o panghinaan ng loob, parang isang switch ang nag-on sa utak ko. "Sige, gusto mo ng laban, Mister Sandoval. Maglaban tayo. Pero sa paraang hindi mo inaasahan." Kinabukasan, tumawag ako sa abogado ng pamilya namin. Ipinakita ko ang aking mga tala. Pinag-aralan namin ang aking mga karapatan bilang empleyado at, higit sa lahat, bilang shareholder. Kasabay nito, mas naging agresibo ako sa pagbili ng shares ng Innovate Solutions, gamit ang mas malaking porsyento ng aking mga investment funds. Kailangan kong maabot ang majority stake bago pa niya maisakatuparan ang kanyang masamang balak. Napansin ko rin, sa aking palihim na pagsilip sa mga financial reports ng departamento, na si Mister Sandoval ay tila nagiging pabaya sa gastos. Mga mamahaling team building na hindi naman kailangan. Mga supplier na mas mataas ang presyo kaysa sa iba. Nagsimula akong maghinala na baka may mas malalim pa siyang ginagawa. Ito, ito ang gagamitin kong bala. Ang bawat resibo, bawat purchase order, sinimulan kong suriin. Ang laro niya, sisiguraduhin kong ako ang magtatapos. Dumating ang araw na iyon. Isang Lunes ng umaga, may dilaw na sticky note sa monitor ng computer ko. "Clara, my office. No. Yes. Walang please." Ang amo ng tono. Huminga ako ng malalim, inayos ang aking damit, ang aking buhok, at naglakad papunta sa lungga ng leon. Ang bawat hakbang ko ay may bigat, pero may kasamang kakaibang determinasyon.
This is it.
Pagpasok ko, nakangisi na siya, yung ngising parang nanalo sa loto. "Clara, have a seat," sabi niya, ang boses ay puno ng huwad na kabaitan. "We need to discuss something important." Inilapag niya ang folder sa harap ko. Ang termination letter ko. Isa-isa niyang binasa ang mga dahilan: repeated instances of underperformance, failure to align with team objectives, creating a negative atmosphere. Halos matawa ako sa mga paratang. Siya ang gumagawa ng lahat ng yon. Pero pinanatili kong blangko ang aking mukha. Nakikinig lang, hinahayaan siyang ilabas lahat ng kanyang kasinungalingan. Ang akala niya siguro, iyak ako o magmamakaawa. Pagkatapos ng kanyang mahabang litanya, na puno ng mga salitang "regretfully" at "difficult decision," inilahad niya ang sulat. "So, Clara, effective immediately, your services are no longer required by Innovate Solutions. I wish you well in your future endeavors." Ang ngisi niya, parang mapupunit na ang kanyang mukha sa sobrang lapad. Naghihintay siya ng reaksyon ko. Dahan-dahan akong tumango. Tinitigan ko ang papel, pagkatapos ay itinuon ko ang aking mga mata sa kanya. Isang tingin na malamig at diretso. Isang napakaliit na ngiti ang sumilay sa aking mga labi. Isang ngiting hindi niya inaasahan. "Mister Sandoval," sabi ko, ang boses ko ay kalmado, kontrolado, at may diin na hindi niya kailanman narinig mula sa akin. "Bago ka masyadong matuwa sa iyong tagumpay, palagay ko, may ilang bagay ka munang dapat malaman." Mula sa aking leather briefcase, na palagi kong dala nitong mga nakaraang linggo, kinuha ko ang isang makapal na portfolio. Dahan-dahan, inilabas ko ang mga dokumento, mga stock certificates na nakapangalan sa akin, mga opisyal na pahayag mula sa aming family investment firm, at isang summary ng aking total shareholdings, notarized at certified. Inilatag ko ang mga ito sa kanyang makintab na mahogany desk, isa-isa, na parang mga baraha sa isang high-stakes poker game. "Ang lolo ko, si Don Rafael Alcantara," mahina kong sabi, pero sapat na para marinig niya, ay isa sa mga pioneer investors ng Innovate Solutions. Matagal na siyang naniwala sa potensyal ng kumpanyang ito, bago pa man ito naging ganito kalaki. Nakita ko ang unang senyales ng pagkalito sa kanyang mukha. Ang ngisi niya, bahagyang umanod. "Ang mga shares na yon, minana ko. At sa loob ng maraming taon, ako mismo ang nagpatuloy sa pamumuhunan, dinadagdagan ang aking hawak, Dahil naniniwala rin ako sa kinabukasan ng kumpanyang ito, ng kumpanya K. Nakita ko ang unti-unting pagbabago sa ekspresyon ni M R Sandoval. Mula sa pagiging kampante at mayabang, napalitan ito ng hindi makapaniwalang tingin, na sinundan ng bahagyang panlalaki ng kanyang mga mata. Ang kulay sa kanyang mukha ay tila unti-unting nawawala. Sa kasalukuyan, M R Sandoval, pagpapatuloy ko, habang itinuturo ang huling papel na may pie chart ng share distribution. Ang pagmamay-ari ko ay umaabot na sa limampu't walong porsyento, limampu't walo porsyento, ng kabuuang shares ng Innovate Solutions Incorporated. Ibig sabihin, tinitigan ko siya ng diretso, ako ang majority shareholder. At bilang may-ari ng karamihan ng kumpanyang ito, M R Sandoval, mayroon akong ilang seryosong katanungan at pag-alala tungkol sa iyong pamamalakad dito sa iyong departamento at sa ilang financial decisions na iyong ginawa. Ang bibig ni M R Sandoval ay bahagyang nakaawang. Ang termination letter na hawak niya kanina ay tila biglang naging walang kabuluhang papel sa kanyang nanginginig na kamay. Ang kapangyarihang inaakala niyang hawak niya ay biglang naglaho na parang bula. Ang malamig na hangin mula sa aircon ay tila ngayon lang niya naramdaman, dahil nakita ko ang panginginig ng kanyang mga balikat. Ang laro ay tuluyan ng umikot. At sa pagkakataong iyon, alam kong ako na ang nagdidikta ng susunod na mangyayari. Ang katahimikan sa opisina ni M R Sandoval ay halos nakakabingi. Ang tanging maririnig lang ay ang mabilis at mababaw niyang paghinga. Ang kanyang mukha, na kanina'y puno ng pagmamayabang, ngayon ay maputla na parang papel. Clara, Miss Alcantara, nautal niyang sabi, ang boses ay basag. Ah, hindi ko, hindi ko alam. Pasensya ka na kung, kung may mga nagawa ako na, na hindi mo nagustuhan. Siguro, siguro nagkamali lang ako ng assessment sa performance mo. Maaari pa nating pag-usapan to. Sinubukan niyang ngumiti, pero ang kinalabasan ay isang ngiwing mas mukhang takot kaysa anumang emosyon. Umiling ako, ang aking ekspresyon ay nanatiling matigas na parang bato. M R Sandoval, tapos na ang panahon ng pag-usap tungkol sa performance K. Ang kailangan nating pag-usapan ngayon ay ang performance M. Tumayo ako, naramdaman ko ang pagtaas ng aking sarili, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa moral. Dahil sa mga seryosong isyu na aking nakita, nagpatawag ako ng isang emergency board meeting. Mamayang alauna ng hapon. Siguraduhin mong nandoon ka. Marami tayong kailangang linawin. Iniwan ko siyang nakatulala, ang mga papel na inilatag ko ay nakakalat pa rin sa kanyang mesa.
Mga testamento ng kanyang napipintong pagbagsak. Ang termination letter ko, naiwan niyang nakatiwangwang, isang simbolo ng kanyang kabiguan. Pagdating ng alauna, ang boardroom ay puno. Nandoon ang mga matatandang miyembro ng board, mga kaibigan at kasosyo pa ng lolo ko, at ilang mga bagong mukha na mga institutional investors. Si M R Sandoval ay nasa isang sulok, tila isang kriminal na naghihintay ng kanyang sentensya. Pawisan ang kanyang noo, at hindi siya mapakali sa kanyang upuan. Palingalinga na parang hinahanap ang hudas na nagkanulo sa kanya. Hindi alam na ang hudas na yon ay ang babaeng ilang buwan niyang minamaliit. Nang tawagin ang aking pangalan, tumayo ako ng may dignidad. Ang suot kong navy blue power suit ay tila nagbigay sa akin ng karagdagang kumbiyansa. Ang aking buhok ay maayos na nakapusod, at ang aking makeup ay simple, pero nagpapatingkad sa aking mga tampo. Naramdaman ko ang mga matang nakatutok sa akin, may pagtataka, may pag-usisa, at nang ipakilala ako ng chairman hindi lang bilang si Clara, kundi bilang si M S Clara Alcantara, ang bagong majority shareholder, nakita ko ang respeto sa kanilang mga mata. Kalmado kong inilatag ang lahat. Ang aking mga personal na karanasan sa ilalim ng pamamahala ni M R Sandoval, ang panggigipit, ang pananabotahe, ang credit grabbing, ang paglikha ng toxic na work environment. Sinusuportahan ito ng aking detalyadong kalaan, ng mga kopya ng email, at ng testimonya ng ilan pang empleyado na naglakas loob na magsalita nang malaman nilang may pagbabagong mangyayari. Pagkatapos, inilatag ko ang mas mabigat na ebidensya. Ang resulta ng aking paunang investigasyon sa mga financial records ng kanyang departamento. Mga questionableng gastusin, mga overpriced na kontrata sa mga supplier na tila may personal siyang koneksyon, mga budget allocation na hindi tugma sa aktwal na pangangailangan. Bawat paratang ay may kalakip na dokumento. Habang nagsasalita ako, ang mukha ng mga board members ay nagbago mula sa pagkabigla patungo sa seryosong pag-aalala, at kalaunan, sa hindi maitagong galit na nakatuon kay M R Sandoval. Siya naman, parang binuhusan ng suka, namumula at hindi makatingin ng diretso kaninuman. Ang kanyang pagiging hari-harian ay naglaho na. Dahil sa lahat ng ito, pagkatapos ko, ako ay nagmumungkahi ng isang vote of no confidence laban kay M R David Sandoval at ang kanyang agarang pagkatanggal sa pwesto. Walang tumutol. Ang boto ay mabilis at unanimous. Doon mismo, sa harap ng lahat, idineklara ng chairman na si M R Sandoval ay opisyal ng tinatanggal sa Innovate Solutions. Epektibo noon din kasabay nito, In-announce din ang isang full financial audit sa kanyang dating departamento. Ang mukha ni M R Sandoval ay hindi maipinta, isang halo ng pagkagulat, galit, kahihiyan, at desperasyon. Sinubukan niyang magsalita, magpaliwanag, umapela, pero pinatigil na siya ng chairman. Dalawang security personnel ang lumapit sa kanya para i-escort siya palabas. Bago siya tuluyang lumabas ng pinto, napalingon siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit. Pero may nakita rin akong takot at pagsisisi. Isang malamig na ngiti lang ang isinukli ko. Ang ganti ay matamis, lalo na kapag ito ay para sa hustisya. Ang mga sumunod na linggo ay naging isang whirlwind ng pagbabago. Ang full audit sa dating departamento ni M R Sandoval ay nagbunyag ng mas malalim pang problema. Hindi lang pala incompetence at questionable spending, kundi pati na rin clear-cut embezzlement ng pondo ng kumpanya. Agad na nagsampa ng kaukulang kasong sibil at kriminal ang Innovate Solutions laban sa kanya. Ang balita tungkol sa kanyang biglaang pagbagsak ay kumalat na parang apoy sa buong industriya. Ang kanyang pangalan, na dati ay nirerespeto o kinatatakutan, ngayon ay naging kasing kahulugan ng kahihiyan at katiwalian. Ang kanyang karera, na pinaghirapan niyang buuin sa pamamagitan ng pag-apak sa iba, ay gumuho sa isang igla. Si Mark, ang kanyang alipores, ay tahimik na nag-file ng kanyang resignation ilang araw lang matapos ang board meeting. Marahil ay naramdaman niyang wala na siyang magiging lugar sa bagong Innovate Solutions. O baka natakot na madamay pa sa investigasyon. Hindi ko na siya inisip pa. Ako naman, bagamat hindi ko kinuha ang isang full-time executive position, naging napakaaktibo ko bilang miyembro ng board at bilang tagapangulo ng bagong tatag na Ethics and Governance Committee. Tiniyak kong ang mga pulisya ng kumpanya ay magiging patas, transparent, at magbibigay halaga sa tunay na talento at kontribusyon, hindi sa sipsipan o personal na koneksyon. Ang kultura ng takot at paboritismo na itinanim ni Sandoval ay unti-unti naming binubunot at pinapalitan ng kultura ng respeto, kolaborasyon, at integridad. Sa aking mga sandali ng pagninilay, madalas kong naalala ang mga salita ni Lolo Rafael. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nasa pera o posisyon, kundi nasa dunong, katatagan, at kakayahang gamitin ang mga ito sa tamang paraan at sa tamang panahon. Ang aking itsura, na minsan ay naging dahilan para ako'y maliitin, ay bahagi lang ng aking pagkatao. Hindi ito ang kabuuan ng kung sino ako. Ang aking tunay na lakas ay nagmula sa aking isip, sa aking puso, at sa mga aral na ipinamana sa akin. Ang aking ganti kay M R Sandoval ay hindi lang simpleng paghihiganti. Ito ay isang pagkilos para sa hustisya, para protektahan ang pinaghirapan ng aking pamilya, Para linisin ang kumpanyang pinagkatiwalaan ko, at para ipagtanggol ang aking sariling dignidad. Ito ay tungkol sa pagbawi ng kapayapaan sa aking puso at kontrol sa aking kapalaran. Natutunan ko na sa buhay, lalo na sa mundo ng korporasyon, hindi sapat na ikaw ay magaling lang. Kailangan mo ring maging matalino, mapagmatyag, at handang lumaban kapag kinakailangan. Minsan, ang pinakamagandang baraha ay yung hindi mo agad ipinapakita. Yung itinatago mo hanggang sa pinakahuling sandali. Ngayon, habang tinitingnan ko ang Innovate Solutions na unti-unting bumabangon at lumalago sa ilalim ng mas malinis at mas etikal na pamamahala, mayroong isang ngiti ng kasiyahan sa aking mga labi. Ang mga kwento ng ganti, kung minsan, ay hindi lang tungkol sa pagbagsak ng isang kontrabida. Ito rin ay kwento ng pag-asa, ng pagbabago, at ng tagumpay ng tama laban sa mali. At ang aking kwento, masaya kong masasabi, ay isa na uon.